Yo man, what's up sa inyo? Ngayong araw, chill lang tayo dito sa bahay ngayon. Tamang laro lang ng two K, N B A. Nagluto nga pala kami ng sinigang. Yan ang ulam natin. Pero sa mga nagtatanong ng mga equipment ko dito, pakita ko sa inyo kung yung mga ginagamit kong pang-vlog. At uh, yun, uh, kung di nyo alam, itong ginagamit ko na to is yung main shooter ko is yung Sony A seven C. Tapos, ang lens na hawak ko is Sony eleven millimeter one point eight. So, kakita nyo yung background, sobrang labo. Tapos yan, yun ang pang-vlog ko. Tapos, pag hindi ko naman feel na gamitin tong camera na to. So, yun guys. Oh, ding. So, yun, ang liit na upuan ko kasi ito yung parang comfy chair ko pag nagto two K. Pero anyways, guys, ito nga pala yung Uh, parang side arm ko. So, kunyari, hindi naman bongga yung araw. Kunyari, lalabas ako. Tapos, hindi ko feel gamitin tong malaking camera. Ito yung ginagamit ko, which is yung Canon PowerShot V ten. Sobrang ganda nito. Sobrang light, ganda. Shoot ng, nag-shoot ng four K hanggang thirty frames. Tapos, sobrang light lang. Pwede mo charge ng power bank. Wala siyang um, external like na battery. So, internal lang. Charge mo lang siya. Tapos, habang charge siya ng power bank, pwede mo siyang gamitin. Sobrang compact nito. Tapos, di mo na kailangan ng tripod kasi meron na siyang tripod. So, tatayo na siya. Kunyari, gusto mo mag-vlog ng ganyan. Ayan, oh. So, tatayo na siya. So, ang ganda nito. Sobrang compact lang. Uh, dapat nga gamitin ko pa to. Uh, kasi madalas lately, ito yung ginagamit ko. Yung uh, D J I Action four. Uh, ito, maganda to kasi parang GoPro, waterproof. Tapos, ito, maganda siya pang travel talaga. No, like travel vlog, like ang ganda ng um, uh, image stabilization niya, kaya minsan nagagamit ko to kumpara dito. Pero dapat ito yung gamitin ko kasi mas close yung quality niya dito kaysa dito, kasi ito mahalata mo talaga na parang GoPro-ish yung looks niya kumpara dito na alam mo na camera yung looks niya. So dapat nga gamitin ko pa ng madalas to eh. Minsan kasi ewan ko bakit parang in love na in love ako dito sa isang camera kasi ganda nga naman ng quality kung titingnan nyo, di ba? Pero um, sobrang bigat kasi minsan dalhin at nakakatamad mag-vlog pag minsan malaki yung camera. Kaya sa labas, ito na lang yung ginagamit ko. Uh, mas maganda to sa low light kumpara dito. So, minsan ito yung dalawa kong camera na maliit. Pero yun, kaya nga nasabi ko, mas, uh, mas maganda to sa low light kaysa dito. At uh, yun. Yun ang aking ano. Tapos may mga lens tayo na ito, ito, ito sixteen to, uh, seventeen to twenty-eight. Meron din tayong ten to eighteen millimeter na lens para dito. Meron din tayong, um, ito yung webcam natin, Sony A sixty-four hundred pag nagla-livestream tayo. So pag nag-grow pa yung community natin sa future, for sure magla-livestream tayo guys ng every single day. So yan, meron tayong sixteen millimeter dyan na pwede ko rin gamitin para dito. Tapos ito yung parang vault ko, parang camera vault ko. So yan, meron ako ditong drone. Yan, uh, ano to, uh, D J I Mini three. So yan, tapos meron ako nung, uh, camcorder para, ewan ko kung trip nyo to guys. Minsan try natin gamitin pang vlog to kasi maganda rin to. Ito yung parang camcorder na vintage-ish yung look niya. Tapos, ito yung mga iba kong lens, Sony fifty millimeter, one point eight. Maganda to pang B-roll at pang photos. A kit lens, sixteen to thirty-five. So, yun, yun lang naman yung mga gamit ko, no, na pang vlog. At, uh, lately, ito talaga yung run and gun ko pagdating sa main shooter ko, yung eleven millimeter, kasi hindi ko na siya kailangan galawin. Wide angle na siya kung makikita nyo. Tapos sobrang blurry pa ng background. So maganda siya sa low light. So kaya yan ang gamit natin. Wala akong makontent ngayong araw guys, kaya pinakita ko na lang sa inyo yung mga ginagamit ko. Tapos ito ang pang-edit ko. Ah, uh, Victus, no? Victus Gaming Ryzen five, may R T X uh, thirty sixty yata to or twenty sixty, hindi ko sure. Tapos yung RAM niya in-update ko kasi yeah, yun ang pinaka-importante talaga sa pag-edit yung RAM. So I think in-upgrade ko to ng thirty-two or sixty-four, di ako sure. So yeah, thirty-two gig of RAM yan. Tapos ito uh, sixty-four. So pero ito okay na to sa thirty-two gig of RAM kasi naka Ryzen five siya. Nung binili ko to parang eight of eight gig of RAM lang yung uh, P C na to or twelve. Tapos uh, ang talagang nilulook out ko kasi madali lang naman mag-upgrade ng um, uh, RAM. So ang nilook out ko na lang is ayoko ng mga integrated na G P U. Gusto ko talaga ng actual na G P U. So ito actual na G P U siya. Ayan, R T X twenty fifty pala siya. So basta meron siyang G P U, okay na yun. Basta hindi siya integrated. Kasi pag integrated, hindi mo siya magagamit sa edit na para mag-render. Uh, mag masyadong mabagal yung pag-rendering niya kumpara sa may G P U talaga siya. So yun talaga yung nilook out ko dito at sobrang perfect niya na pang-edit. Sobrang uh, convenient. So yun guys, wala akong ma-vlog talaga ngayong araw. Kaya ito na lang muna yung binlog ko. Uh, tapos yan, naglinis ako ng kwarto kanina para ma-shoot ko tong video na to. Pero yun, uh, siguro sa mga next vlog natin, ito na muna yung mga gagamitin ko mga camera. Uh, pag nasa bahay ako, sige gamitin natin tong malaki. Pero pag lalabas, parang gusto ko yung mga maliliit na lang para mas hindi ako mahiya. Kasi madalas nakakahiya mag-vlog. Like, alam niyo yun, like, tapos sobrang bigat pa nung camera ko na to. So, minsan talagang nakakatamad mag-vlog. Hindi katulad ng meron ka mga ganito maliliit na camera. It's uh, sobrang convenient, sobrang dali. So, yan. Mag-switch tayo. Pakita ko sa inyo yung quality ng mga camera na to. So, ito nga pala yung D J I Action four natin na camera. So, let me know kung gusto niyo yung quality nito. Kung it doesn't matter sa inyo, uh, mag-prefer lang kayo kung anong gusto niyo quality ng uh, content natin. Uh, bukod dito sa magandang uh, camera natin, itong malaking camera natin, bukod dito. So, ayan, ito sobrang laki kasi. So, minsan nakakatamad, parang pang Casey Neistat na yung vlog ko pag ito eh, kita nyo, oh, para tayo si Casey Neistat. Pero, let me know kung maganda ba to para kasi mas madali maging consistent pag maliit yung camera mo. So, ito, ito yung D J I Action four. Let me know yung quality, rate nyo hanggang one to five. Kung anong mas prefer nyo. Tapos, lipat na tayo dito sa Canon PowerShot. So, ito yung Canon PowerShot V ten. Ayan, sobrang ganda rin ng quality nito. four K nagsushoot. Tapos, sobrang liit lang. Kaya parang sobrang dali lang dalhin. Ang ano lang dito is um, yung microphone. Pero which is pwede naman siyang lagyan ng microphone. Meron akong microphone dito. Yung ganto. So, uh, yan. So, sasalpak ko lang siya. Tapos, yan. Meron na tayong microphone kapag maingay yung surrounding natin. Pero ito yung talagang lagi kong dala kapag dinadala ko yung malaking camera. Ito yung backup camera ko. So, feeling ko kung mas gusto nyo to, feeling ko mas gusto ko to eh.